Hello guys. Umpisahan na natin guys ang ating trabaho guys. Okay, ganda na panahon dito. Ang ganda. Ganda panahon guys, walang init. Umpisahan na natin dito po. Dito ako mag ano guys. Dito ako magdamo. Kaya ngayon, umpisahan na natin ang maaga guys. Kasi parang uulan. Maligo naman ko dito. Sino yung pala ito, eh? Umpisahan natin ng maaga. Para ano guys? Parang uulan na. Parang may bagyo yata. Hindi natin ito guys. Ang ano nang gagawin ko, ang dami. Dati guys, di man talaga ako magganito guys. Eh. Napilitan na lang ako. Di man ako magganito guys. Kasi dito guys, ano to, esprehan na to eh. Katulad sa ginawa ni Toto dyan, esprehan. Kaya lang, walang gumagawa guys kasi naka-stay in sila. Naka-stay in kaya patuloy ang aking pagka-single mom guys. Naka ano sila doon, naka-stay in ilang araw na. Kaya patuloy ang ating pagka-single mom aniron. <laughs> Joke lang. Ay, oo naman. Pareha kami ni Bioda guys. Nag-iisa na lang dito. Kaya, umpisa natin guys. Bye-bye. Ito lang guys for today's video. Ano? Kadami ng damo eh. Ginoo ko.